Hi mga ka-farmers, welcome back to my channel, Razel Ka Farmers Mix Vlog. Mga ka-farmers, tayo, tapos na tayo dito, ah, doon pa nagpag-backfill sa kalsada natin. Dito na tayo, mag-araro na.
Karon na po
Oh, manood kayo mga ka-farmers. Busal dito eh.
Oh, okay. Bukan.
Yaro nga. Kayo mga ka-farmers. Oh. Araro na tayo.
Sunod ko.
Ayaw na.
Pabilir ko kayo.
Manood kayo. Batay. Paano pag-araro? Itong mga ka-farmers.
Man, man dito na po ka sa uli ko. <laughs>
<laughs> Itong duha ka.
Ah, kana to kadungka.
Eh,
Oh, para dili puli-puli pan ba?
Ah. Tapos na tayo doon mga farmers sa backfill sa daan. Dito naman tayo sa tubuhan natin. Manood kayo.
Ah, unsa man ang tubo no boss? Lagka na kayo. Ulusbon may tubuhan na.
Ah.
Ulusbon. Gulang na.
Kabilaan ni ida so daka na po.
Hmm.
Pagka
Gwapo kay nitong kabaguhan.
Oo, kabaguhan. Gwapo gyud ang kabaguhan.
Kuwas tubo Ginoo, di gid gyud magsilbi nang dili nimo katungaon ah.
Oo.
Katagasa kayo.
Gwapo gyud kabaguhan.
Itiit dan.
Ah, tapos dito kita pa sa mo kalapit ang grabe tagasag no.
Di mo dala ingon nga di mo putlon.
Ah, di mo silbi.
Ginakaduha gud na tong.
Balik.